Uh, this is uh, World Smile Day. Sabi mo nga, napaka-importante sa'yo ng event na ito.
Mhm.
Bakit yan?
Mm. ten years na kasi ako sa Smile Train eh. At sa napag-uusapan namin, actually parang last year naka two million silang libreng operasyon ang naibigay natin sa mga bata. So bakit natin ito ginagawa? Nire-remind natin ang lahat na libre lang ang ngumiti. At syempre nananawagan din tayo dun sa mga may mabuting puso na alam mo yun, ba, pwede silang mag-donate para mas marami tayong batang matulungan, mabigyan natin ng libreng operasyon dahil alam natin kung gaano kahalaga ang mapangiti natin sila.
Oo, yan. Kasi sabi, sabi nga, parang kaya Rizal Monument. Kasi this is an event na buong mundo sa mga famous landmark sa iba't ibang mundo.
Mm. Oo, oo.
No, sabay sa Grabe, um, yan, ten years ka na sa Smile Train.
Nasabay-sabay natin 'to ginawa, oo. Mm, mm.
At sabi mo nga, sobrang importante sa yung advokasya na to.
Mm, mm.
Ano ang ano yung kapalit na naibibigay sa iyo na na yung sa pagtulong mo bawat bata na may na may bingot, may cleft palate, no, na nakikita mo, alam ko napakarami na niyan.
Mm.
Hindi ko na siguro talaga mabibila.
Yung fulfillment.
Oh, anong fulfillment na bibigay sa'yo?
Um, basta ako hanggang kaya ko extend kung anong meron ako, gusto ko extend yan sa kanila. At sabi ko nga every time na nagbe-birthday ako, gusto ko sila isa sa mga nandoon to celebrate talaga with them. Um, iba eh, iba yung pakiramdam ko, especially love na love ko talaga yung mga kids, di ba? So sabi ko talaga, hindi pwedeng hindi ko extend to sa kanila. Hindi ako kumpleto kapag walang Smile Train.
Oo. Yung mga anak mo ba, ano rin, talaga active din sila? Kunyari, alam, aware sila sa mga advocacy.
Aware sila. Aware sila kapag every time na may ginagawa ako, especially for Smile Train, pinapakita ko yung picture sa kanila, yung mga video. So alam nila, alam nila.
Mm, alam nila, yung mommy nila talaga, super mommy talaga.
<laughs>
Super mom,
<laughs> Super mommy.
No, ano, parang gusto ko din kasi na, not naman pressure for them, pero gusto ko makita nila kung ano bang ibig sabihin ng totoong buhay.
oo.
Ang totoong buhay ay pag-i-extend ng tulong sa ibang tao dahil yun yung fulfillment na makukuha mo talaga eh. Yung tumulong ka sa iba.
Oh, sabi mo nga, lead by example. Yun yung talagang
Correct.
Mm, mm.
gusto mo sa mga anak.
Oh, at
Ayan.
Your message po to Smile Train Kids or yung mga may cleft palate.
twenty-five years na ang Smile Train at patuloy pa rin tayo nagbibigay ng mga libreng operasyon para sa mga batang nangangailangan. Sabi nga namin, kung may problema sila, kung may kailangan sila, kukontakin lang nila si Smile Train at gagawin namin, i-assist talaga at i-extend namin kung ano pwede namin maitulong.
Usapan na ang Balota, may commercial release na. Gaano kayo ka-excited para sa commercial run ng Balota?
Si Direk kasi may ginawa siyang ibang edit eh. So yung napanood, yung mga nakapanood ng Balota, nung Cinemalaya, may ibang cut ngayon.
Oh, oo.
Oo. <laughs> Basta sabi lang nila, actually kasi after the Cinemalaya, umalis kasi ako nito.
Oo.
So nung pagbalik ko, inayos nila na nandito ako bago namin i-launch uli on October sixteen.
Mm.
So nagkataon din siguro lahat ito ay nasusuwak sa isa't isa.
Ah. Oo. Malakas yung box office hit niya nung Cinemalaya. Are we ano looking forward din na sa commercial run, Hihit din sa box office?
Naku, ang dami ko ng masyadong marami na yata akong gustong mangyari sa buhay ko.
At syempre, best actress.
Sa puntong ito, siguro maganda na mapanood ng mga, mga tao ang Balota at ang mensaheng gusto namin ipahatid sa kanila. Siguro kung mag-hit uli siya, maraming manonood, mag-sold out yung ticket, that's bonus na lang. Sa lahat na na-achieve ko dito sa Balota, sa lahat ng experience ko sa Balota, eh, super happy na ako. Pero of course, ini-invite ko pa rin ang lahat na manood ng Balota sa Octo-, October sixteen na yan.
Ano po yung aral na gusto niyo pong ma-take home ng mga taong manonood ng Balota?
Naku, marami. Bawat isang tao, alam mo, unique tayo, bawat isa, may makukuha at may makukuha ka at meron kang gustong i-apply sa sarili mo. Pero ang akin lang, ang punto ko sa Balota, bawat isa sa atin may malakas na boses. At yung boses na yun, huwag mong ipagkakait dahil importante ka.
Ano ang nagpapangiti sa isang Marian Rivera at paano niya napapangiti si Dingdong at ang mga anak niya?
Happy naman. Actually, ano nga yan eh, miss, uh, miss uh, something. Kasi pumunta akong Milan for endorsement shoot. So, pinatawag ako ni C E O doon, ng principal ng Milan, para ma-meet ako. And then, ginawa namin yung new campaign namin sa Milan.
For Kiko Milan.
Oo.
Pero if in the future, bigyan ka ng chance na mag-attend ng Fashion Week, would you take it? Would you want?
Um, ah, pwede naman, pero siguro parang not me. Parang mas enjoy ko na ganito lang. Simple lang. <laughs> Ang hirap eh.
<laughs> Pwede naman.
Pwede naman, ano ba?
Oo, pero not my priority.
Ah.
Pero na-enjoy mo yung backstage na
Oo, kasi syempre dito naman sa Manila, nakikita ko naman yan. Pero syempre iba pala kapag sa ibang bansa, nakikita mo sila sa, sa backstage, anong ginagawa nila. Ganito, totoo pala yun, kala natin hindi busy-busy yan, busy pala sila. Sobrang busy talaga. So nakakatuwa na na-experience ko yun, nakita ko sila, tapos pinakilala sila sa akin. So, ah, parang privilege for me.
Yeah.
Thanks.